Hello, hello mga loves. Hello, ang iyong lingkod. Ay! Good morning, <laughs> everyone. Good morning. Masaya ang atong adlaw, ang atong morning karon ay masaya dahil medyo sumasaya na talaga ako. Hindi ko lang masasabi, mga loves. Salamat sa lahat. Salamat sa mga viewers ko, mga subscribers ko. Salamat kaayo, salamat, mga loves. Ang yung single mom, nagmamahal, nag-love to love sa lahat. Sana may awa ang Panginoon sa aking YouTube channel. Sana ay grow, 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 mo grow na siya. O, di ba, mga loves? Kasi ano, yun talaga ang pangarap ko sa buhay ko. Kasi, mayroon talaga akong number one pinapangarap. Pag ako'y ay gaganon, pag ako'y gumagano na, pag nag-level up na ako, mga loves, pinapangako ko, mayroon akong gagawin. Gusto ko nga makatabang sa mga taong nagkinahanglan kanako. Mo na tumong og tuyo nako nga na ako sa YouTube nako. Nag YouTube channel ko, mga loves. Kaya salamat sa inyo, mga viewers ko. Salamat, salamat, and God bless you all. Love you, everyone. Love you. Love you, love you, love you.